Mga kapatid, itong propesiya ni Daniel na papaloob sa pitong pong linggo ni Daniel ating basahin sa Pahayag eight siyete. Itong mensaheng ay magbibigay sa atin na dagdag na kaalaman para magbukas ng ating kaisipan at pagdating ng tamang panahon ay ating maalala ang mga salita na ibinigay niya. Ito ang pahayag. Pinatunog ng unang anghel ang kanyang trumpeta, umulan ng yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa, ang ikatlong bahagi ng mga kahoy at ang lahat ng damo. Mga kapatid, ang maikling mensaheng ito ay para magkaroon tayo ng kaunawaan at magamit natin sa takdang panahon. Kaya manatiling tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon.